Blow mo muna, anak, ha. Baka mapaso ka. Mm. Masarap? Teacher Alex, isang plate. Ako din isang plate. So may two hundred ka na?
Hello and welcome to Celebrity Home. Katrina Halili, proud na proud sa anak nila ni Kris Lawrence na si Katie. Sa video ay makikita na nagluluto si Katie ng spaghetti, na sobrang ikinatuwa ni Katrina. Kahanga-hanga si Katie at isa rin inspirasyon sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga kagaya niyang may autism.
Katie, what are you making today?
Spaghetti.
Smile naman, Katie. Tika. Sa water yan. Go. Go, Katie, go! Mo.
Wow! Luto na.
Wow, luto na? Blow mo muna, anak, ha. Baka mapaso ka. Mm. Masarap? Very... Ayusin mo yung lagay mo, anak. Ayan, enough na yan, anak. Smile naman. Magkano po yan?
one hundred lang.
one hundred pesos per plate. Bili kami ni Teacher Alex. Teacher Alex, isang plate. Ako din isang plate. So may two hundred ka na?
Here's my spaghetti.
Ngayon, try mo. Kung masarap yung spaghetti ni Katie.
Ang sarap.
Sarap.
Sure, oh.
Katie, sino kumain yan? Si teacher.
Mm, mm, nakita ko yun.
Siyempre, dapat pag nagluto ka, dapat wash mo din, di ba?
Mm-mm.
Yung mga plate, Katie, mga ginamit mo, ha? Ha, anak?
Opo.
Very good. Look at mama naman. Smile. Thank you. Thank you for cooking for us and washing dishes.
Welcome.